Nobody said marriage or our marriage was perfect. But I feel like it's the imperfections that make things close to perfect and makes a marriage a good marriage.
Sa isang emotional sit-down vlog, ikinuwento ng celebrity fashion icon na si Heart Evangelista at ng kanyang mister na si Senator Chiz Escudero ang mga hirap na kanilang pinagdaanan kamakailan sa kanilang buhay, lalo na sa kanilang marriage life. Lingid sa kaalaman ng marami, ito ang unang pagkakataon na bukas na nagsalita sina Heart at Senator Chiz tungkol sa mga pagsubok na kanilang hinarap bilang mag-asawa nitong nagdaang mga taon at buwan. Matatandaang noong nakaraang taon hanggang sa mga unang buwan ng 2023, nabahiran ng kontrobersya ang pagsasama ng dalawa matapos umugong ang balitang hiwalay na sila. Samantala, sa vlog episode nilang Adulting with Heart and Chiz nitong August 21 na mapapanood sa YouTube channel ni Heart, isa-isa nilang sinagot ang ilang katanungan na may kinalaman sa love, marriage, friendship, at how to deal with heartbreak. Ang unang tanong nga sa kanila ay paano nila ide-describe ang pinagdaanan nila kamakailan lang. Bagamat hindi na idinetalye ni Heart ang eksaktong nangyari sa kanila, ipinahiwatig niyang siya ang may mali sa kanilang dalawa ni Senator Chiz. Sagot ni Heart, "What would be the word? It's like a crime. A name of a crime that I can't pinpoint. I mean for my life, ha? Not necessarily you. I don't know what went wrong. Nah, I knew. I guess I feel like, I don't know, you know, I think I got carried away. I think I should have listened to you." Ayon kay Senator Chiz, nauunawaan niya kung saan nanggagaling si Heart dahil ilang tao talaga raw ang dumadaan sa phase na pinagdaanan ni Heart kung saan hinahanap nito ang kanyang sarili. Kasunod nito, inamin ni Heart ang kanyang pagkakamali kung saan nawala raw siya at nakinig at nagpadala sa sinasabi ng iba. Ani Heart, "Yeah, 'cause I really feel like I did lose myself. I lost myself because I had so many voices in my life that I allowed to mold me a certain way, and I'm not blaming them. I think I blame also myself because I'm gullible. It was still me who pulled the trigger in the end, you know." Kung pagbabasehan ang mga sagot ni Heart, mukhang nagkaroon sila ng matinding problema ni Senator Chiz. Ngunit imbis na makinig dito, mas pinaniwalaan niya ang opinyon ng iba. Sa bandang huli, inamin naman ni Heart na kinamuhian niya si Senator Chiz noon dahil sa mga maling dahilan. Habang kinakaharap daw kasi nila ang kanilang problema na mag-asawa, iniisip niyang kaaway niya si Senator Chiz. Pero sa huli, napagtanto niyang talaga palang guardian angel niya ito. Dito ay inamin ni Heart na sa dami ng kanilang pinagdaanan ng mag-asawa, hindi siya kailanman sinukuan ni Senator Chiz. Paglalahad ni Heart, I hated you for the wrong reasons. I think parang I look at you as the enemy when you were actually my guardian angel the whole time. But that's what's so beautiful about you, is that you saw me for everything, through everything. But you were just so like steady. But I thought you were emotionless, honestly. But in the end, you're still here. So, wow. Samantala, madamdaming inihayag ni Heart na hindi niya kayang mawala si Senator Chiz sa kanyang buhay. Sa katunayan, lagi raw niyang ipinagdarasal sa Diyos tuwing gabi na bigyan pa ng mahabang buhay si Chiz. Ani Heart, lagi niyang sinasabi sa akin pag mamatay siya to prepare myself. I don't think I'll ever be prepared. Like this world is so cruel. You cannot leave. And I thought you're my enemy for the longest time. But oh my God, I don't know how to live without you. Ibinahagi naman ni Senator Chiz na pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan nilang mag-asawa, masasabi niyang better, stronger, tighter na ang pagsasama nila ngayon ni Heart.